Santa Susana. Si Susana ay isa sa mga babaeng sumunod kay Kristo sa kanyang mga pampublikong ministeryo. Ayon sa ginitoang kasaysayan sa banal na ito, siya ay isang mayamang babae na tinustusan ang ministeryo ng Panginoong Hesus habang ito'y nagbabayan-bayan. Kung kaya't kalimitan sa kanyang ikonograpiya ay siya ay may hawak na salapi o mamahaling bagay na kanyang handang ipagpalit upang tustusan ang mga gawain at misyon ni Kristo. Ang imahe ni Santa Susana ay nasa pangangalaga ni kapatid Marvin Garcia ng Nayon ng May Santon. Santa Susana,
Ipanalangin mo kami. Santa Maria de Jerusalem.